Sa mga gusto pong pumunta ng Singapore at hindi pa nakakapunta ng Singapore, isi-share ko lang po sa inyo yung kanila pong transportation dito, especially ito pong kanilang pinagmamalaking train. Ito po yung kanilang mapa na sobrang dami po talaga ng line. At yan po ay talagang konektado lahat dito sa buong Singapore. Meron po tayong yellow line, red line, blue line, green line, et cetera po. Lahat po yan ay sobrang convenient at sobrang safe, safe po talaga sa mga pasahero. Dahil bago pumasok at lumabas, nakalock po yan ang katulad niyan. So safe na safe po yan sa mga bata. Nandito na rin lahat kung gusto mo magta-top up or bibili ka ng card, nandiyan na po lahat. At wala kang makikitang mga vendor sa paligid ng train. At talagang sobrang linis po talaga. At dito nga pala guys, sa gilid lang po mismo ng train, no, kung kayo po ay nagtatrabaho na meron kayong mga bisikleta, eh sobrang safe po yan dahil pwede nyo pong iwanan yan dito sa kanilang uh, terminal na kung saan ilibre po yan at siguradong safe po yan dahil po meron niyang C C T V surveillance. At kapag ikaw po ay nagtangkang magnakaw, well, good luck sa'yo dahil sigurado matitiklo ka rin naman. At isa pa nga guys dito, no, sa Singapore, friendly talaga sila lalo sa mga disabled, no, mga naka-wheelchair, talaga meron po silang nakalaan para sa inyo. At meron din po silang elevator, escalator, et cetera po yan. Nandyan na po lahat. At syempre, kung ikaw yung tipo ng tao na ayaw mong mangitim, pag ikaw ay naglalakad sa kainitan ng araw, well dito guys, lahat po yan is may silong. Katulad po ng nakikita nyo na yan. At dito sobrang disiplinado ang mga tao. Talagang maghihintay sila sa bus stop, sa taxi stand man po yan, sobra pong disiplinado sila dito. Hindi mo na sila kailangan pang sabihan. Yan ang pagkakaiba ng nagsimula yung isang bansa sa disiplinadong uh, pamamaraan kaysa doon sa mga hindi nadidisiplina, sobrang titigas na mga ulo. Ito guys yung pangunahing tinitirhan ng mga residente ng Singapore kasi tatlong klase lang yan. So ito, H D B. Pangalawa, yung condo, syempre pag medyo meron ka. Pangatlo guys, yung talagang landed. Yung landed kasi na yun guys is sobrang yaman mo na pag naka-afford ka nun. Dahil sa liit ng Singapore guys is syempre limitado lang yung lupa nila. So yun yung category ng kanilang mga pabahay dito. So katulad dyan sa Pilipinas actually guys, isa ito sa mga project sana ni former President Marcos, itong H D B nga na ito, na kung saan ay talagang sobrang ganda dahil dito lang po guys sa baba niyan may mga palaruan ng mga bata, merong exercise yung mga matatanda. At the same time guys, kung meron kayong mga anak na gusto nila mag-aral, mga kinder, dito mismo yan sa baba pa lang, maalagaan mo kung ikaw ay nasa bahay lang, kasambahay syempre, na maghatid sa inyong anak. Diyan lang mismo sa, sa baba lang yan guys ng H D B. Kada M R T guys, pwede ka na rin po mag-grocery dito. Ito po yung kanilang fair price na nandyan na po lahat. At dito rin po sa H D B, talaga nakapalibot lahat ng pwede mong kainan. Hindi ka magugutom. Talagang super convenient. So hoping na nagustuhan nyo po and don't forget to click that follow and magkita-kita po tayo sa mga susunod ko na libot dito sa Singapore. Bye!